Okay, so sandali lang guys ha. Ano ito pinagsasabi ko na sinubukan ko yung Diwata Pares? Paano ko susubukan? Eh, nandito ako sa Bago City. Okay? So ito, makinig kayo. It's a hack. Actually, masasabi natin theory siya or baka urban legend, myth, ganon. Kasi, eto nga, hindi ko pwedeng subukan yung Diwata Pares Overload dahil dito ako sa Bago City, Negros Occidental at ang layo nun. So, paano ko susubukan yon? Pero bakit ka napunta sa video na ito? Okay? Kasi eto, tinry natin, nag-experiment tayo. May mga naniniwala kasi, okay, ng mga vloggers or ano, netizens, may naniniwala na may hack yung Diwata Pares Overload. Dahil nga sa dami na ng content yung Diwata, natitweak na yung ano ni Meta, yung kanyang algorithm. Basta daw maglagay ka lang sa thumbnail mo ng picture ni Diwata, lagyan mo ng Diwata or Diwata Pares Overload yung caption, magkakaroon ka talaga daw ng views na mas bigger or mas madaming views kaysa sa usual na view mo. Eh, yung view ko naman laging 100 lang naman eh. So, kaya sinubukan ko kung totoo. And it's just an experiment, science experiment. And i-update ko kayo sa next na video kung ano yung nangyari <laughs> sa video ito. So, ayun, sinubukan natin yung Diwata Pares Overload, pero hindi yung food, yung style, <laughs> or yung ano ba, yung hack. Okay, so, bantayeah!